Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na paiimbitahan na nga rin nila sa susunod na flood control hearing sina dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co. Ito ay matapos nga silang idawit ng testigong si Orly Guteza sa sworn affidavit nito. Ayon kasi kay Guteza, kabilang daw siya sa mga nagbubuhat at di umano'y nagde-deliver ng pera sa bahay ng dalawa. Ayon kay Lacson, magpapadala sila ng invitation letter sa address ni Co habang ang imbitasyon naman para kay Romualdez ay kanilang ipapadaan kay House Speaker Faustino Dy III bilang pagkilala nga sa interparliamentary courtesy. Samantala, kung hindi raw ito makakarating ay nakahanda naman si Senador Ronald Bato Dela Rosa na magmosyon na ipa-cite in contempt ito.
Kaya nga i-contempt mo dahil hindi magpakita.
But if he's not in the country, sir, how easy will that be
Oo.
Sir, gagana yung Interpol?
to...
Bakit ba kung wala ka sa country, hindi ka pwede umuwi? Kung gusto mo talagang harapin yung Blue Ribbon Committee?
Sa kabilang banda, bagamat bumaba na sa pwesto si Co ay giniit naman ni Dela Rosa na hindi pa rin ito sapat.
It's not enough. Stepping down is not enough.
What will be
Sir, do you think
Ha?
enough?
Ha?
What will be enough?
What will be enough is thorough investigation. If it warrants prosecution, prosecution. And if it warrants conviction, conviction. That's what the people are looking for.
Hindi sapat na bumaba lang siya sa posisyon niya, sir.
No, bakit sapat na? Kung kinakailangan talagang managot, managot.
Sa ngayon nga, wala pang nababanggit na bagong schedule si Lacson para sa pagpapatuloy ng kanyang flood control hearing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.